Dagos Tabi City, Sorsogon. Shopping muna kami dito, pasalubong. Yung biyahe namin, Manila to Sorsogon, 16 hours. Grabe. Grabing traffic diyan sa may bandang ano, sa may bandang Gumaca, sa may bandang Ragay. Grabe. Laki pa ng lubak. <laughs> Kaya yung <clears throat> tamang-tama yung natsimpuan namin, hindi na kami nakaabot ng aircon, kaya nag-ordinary na lang kami. Ay grabe. Wala nang katumbas. <laughs> Sakit sa katawan, init. <laughs> Pero okay lang, at least <clears throat> karating kami ng safe dito sa Sorsogon. Ayan, kaya nag-hotel na kami, pahinga na kami. Kaya sakit na yung katawan namin sa biyahe. Saka yung baby ko, <laughs> sanay niya suka sa bus kasi hindi siya sanay sa biyahe. <laughs> Hilo siya. Kaya dito na kami nagpalipas ng umaga sa Sorsogon, sa hotel. <laughs> At least nakapagpahinga man lang. Tapos ngayon, biyahe na naman, 3 hours na naman. Papunta doon sa Bulusan, bundok. <laughs> Yun ang lugar ko. Kiss mo na di. Kiss mo na di.
Yung ano?
Hello, good morning. Ngayon ay Sunday. Bale nakapagpahinga na kami dito sa may hotel ng Sorsogon. Dumating kami kanina mga 1:30. Tayong biyahe, no? Umalis kami ng Manila 9:30 kahapon. Dumating kami 1:30 ang umaga na. Eh, medyo alanganin na kasi kami kasi medyo malayo-layo pa, mga 3 hours pa ang babiyahin namin papunta doon sa amin, sa Bulusan. Kaya dito na muna kami nag-stay sa hotel sa may dito sa may The Tent Hotel dito sa Sorsogon. Bali nakapagpahinga na rin kami. Kaya panibagong ano na naman. Ngayon mga mamaya pagkatapos namin mag-shopping, mag-grocery, paalis na rin kami. Papunta na kami doon sa aming lugar. <laughs> Mga 3 hours pa babiyahin namin <laughs> galing dito sa Sorsogon. Okay naman guys, maluwag naman dito. Para sa pang-family talaga. Ayan na, aming kapatid, ni Nining. <laughs> Mag-shopping muna kami. Papunta muna kami sa may proper town.
Simbahan.
Mag-simba kami, kunting shopping, tsaka alis na rin kami, papunta na kaming Bulusan. Dagos Tabi City, Sorsogon. Shopping muna kami dito, pasalubong. Ito guys. Palakarin mo na yan.
Yung ganito, ma'am, yung
Ganda rin na pala ang ano, SM ng Sorsogon. Ngayon lang ako nakapasok dito. How many years? <laughs> Umalis ako dito ng Sorsogon, wala pang SM eh. Entet, entet. Sure Foods. Chooks to go.
Chooks lang.
Ah, Chooks lang pala, hindi Chooks to go. Yan tayo sa Chooks. May mga parang PITX na rin dito. Ay, mga biyaheng ano, Bulusan. Dito kami, pauwi na kami, ha? Biyahe na kami pa Bulusan. Ayan guys, oh. Ayan. Parang PITX na rin, oh. Yan guys, paalis na kami. Ayan, ang mga ano, mga minibus. May kanya-kanya silang biyahe. Galing dito sa Sorsogon, may papuntang Matnog, Bulan.